Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, Strike win for the Philippines. Makuha kaya ng Pilipinas? Kung kaya ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang labanan tayo ngayon. So, eto nga, kaninang umaga, syempre nagkaroon tayo ng bonggang-bonggang news. Ang ating pambato sa Miss Elite World 2024 ay nanalo ng corona dito sa international pageant na nilabanan ni Jovel Ann Saluta. Yes! Congratulations! Nakita naman natin na talaga naman shine like a diamond star ang eksena ni Jovel daan sa labanan niya sa Miss Elite World 2024. So, isang corona na naman talagang tumataginting para sa Pilipinas mula sa hiyas ng Pilipinas. At nakita naman natin na talagang nag-title holder talaga ang panlaban nila, di ba? So, ayun talaga yung masasabi mo na hindi mo talaga pwede ma-underestimate talaga yung gandang Pinay. Pang world class talaga. At dito, naka-last two standing niya uli ang Philippines. After natin manalo sa Universal Woman, ito lang din taon na to. At talaga namang napakasaya ng puso ng mga Pinoy kasi dito pinatunayan talaga ng Philippines na, oh my God, this is it. Umaarangkada talaga tayo ng bonggang-bongga. At hindi lang yun. Isipin mo ha, si Philippines ha, ano siya, palaban, iba talaga yung galing. At dito, ang mga naging first runner, ang mga naging runners-up niya, syempre first runner-up si Venezuela, si Spain na naging second runner-up, third runner-up naman si Mexico. So, di ba mga Latinas? At syempre, for fourth runner-up si Indonesia. Si Indonesia talagang lumalaban din kung titignan mo. Pero iba talaga ang gandang Pinay, di ba? So, congratulations sa atin lahat.
At syempre, ngayong buwan na to, meron pa tayong inaabangan na lalaban sa international pageant na kung saan naman ay ngayon nakikipag-compete nga ng corona dito sa China. Kung hindi ako nagkakamali, sa China ginagawa yung pageant ni Isabel Bilasano, kung saan ang kanyang ano naman, ang kanyang pageant ay sa September 19, 2024. Dito nakikita natin na malakas din talaga ang arangkada ng pambato natin na si Isabel. Kasi ang nilalabanan niya naman dito ay the face, di ba? Face of beauty. So, yon. At talaga naman masasabi ko, eh, very beautiful naman talaga ang face ni Isabel. At iba din ang karisma at galing neto. So, umaasa ako na hindi lang siya magre-runners up. Umaasa ako na masusungkit niya ang corona para sa strike win ng Philippines. So, kayang-kaya yan. Diyos ko, napakadali lang yan. At parang feeling ko, Diyos ko, siya, napasama siya sa best in evening gown, napasama siya sa best in swimsuit. So, ibig sabihin, isa siya sa mga tinitignan. At syempre, umasa tayo na medyo pressured siya dyan kasi kakapanalo nga lang ng elite. So dito, medyo tensionado yan for sure kasi iba kasi yung impact na parang magkakaroon talaga siya ng konting kaba para sa corona kasi may nanalo eh. Kung baga, ibibigay kaya sa akin to. So, parang feeling ko, sa Face of Beauty, kayang-kaya yan ni Jane Isabel Bilasano na maiuwi yung corona sa atin. Ako, pag naiuwi niya yung corona sa atin, good job yan, di ba? So, good luck sa kanyang coronation ay sa isang linggo na, sa September 19. And, eto pa nga, Ahtisa Manalo. Oh my gosh, isa din to na talagang inaabangan din talaga ng lahat. At ngayon nga, Diyos ko, mainit-init talaga na pinag-uusapan ng bawat eksena ni Ahtisa Manalo dito sa Miss Cosmo. Alam naman natin si Ahtisa ay very competitive talaga pagdating sa kompetisyon. Nakikita natin yan yung mga eksena niya, galaw niya, at mga ganap niya ngayon dito sa Miss Cosmo ay talaga namang mapapanganga ka dahil iba-ibang styling, nakikita mo yung ganda, nakikita mo na kumakabog yung beauty, kaya sabi mo talaga, nako, mukhang Ahtisa talaga to. Malakas ang laban ni Ahtisa Manalo, lalo na ngayon may chance talaga siya na makuha yung corona dahil pasok na talaga siya sa top 10. At dito sa People's Choice Award, pinatunayan talaga ng Pilipinas na kung gaano kalakas ang pambato dito sa Miss Cosmo sa suporta ng Pilipino, di ba? So yun, talagang ramdam niya na nako, malakas to. Plus, sasamahan pa yan ni Ahtisa Manalo ng performance, eh wala na talaga.
<laughs> Di ba? Panalo na talaga tayo dyan. Pero syempre, hindi pa rin natin nasisiguro. Sa dalawang kandidata natin na lumalahok pa sa international pageant, katulad ni Isabel at saka ni Philippines, syempre, kailangan ibigay pa rin nila talaga yung 100% na performance level. At nakikita naman natin, ibinibigay naman nila. So, nasa destiny yan. At nakikita ko naman kay Isabel na talagang ando doon siya yung willingness na kuhanin natin ng corona. Kaya lang kasi medyo may mga kalaban din katulad ni Thailand, di ba? So medyo mahigpit niyang kalaban yan. Dito naman sa Miss Cosmo, ganun din. Yung feeling din na parang alam mo yon na parang marami pa rin siyang kalaban kahit sabihin mo, nako, si Ahtisa na yung pinakamalakas at pinakamaganda, pinakamagaling. But still competition, and then yung iba lumalaban. So, i-consider mo rin yung mga ganap nila, di ba? Hindi lang yung sayo. Kasi dapat i-consider mo din yung galawan ng iba. Hindi yung nakikita mo lang yung sa kandidata mo. But still na masasabi ko na ang laki pa rin ng chance natin talaga masungkit ang corona sa dalawang pageant na to, The Face of the Beauty at saka dito nga sa Miss Cosmo. So, kakapanalo lang natin sa Miss Elite. Naka number 1 na tayo. So, tingnan natin kung strike nga ba ang makukuha natin ngayon dito sa labanan ng mga girls natin. Strike win for the crown. Di ba? So, my gosh, nakaka-excite kung iisipin mo. Nakakakaba, nakakaloka. <laughs> Kasi, ayun nga, ma-strike kaya natin to. Ako parang feeling ko kaya. Sa totoo lang kaya. Kaya lang nandoon kasi sa yung galawan ng mga girls, nakikita ko kaya nila at ibinibigay naman nila yung best nila. Pero doon sa nakikita ko, medyo kinakabahan lang ako kasi baka, alam mo yon, madali lang tayo ng destiny. So, <laughs> yon. Kasi, kung destiny talaga nila to, eh, bongga. Talagang, ang Philippines talaga shine like a diamond star. Pero, syempre, sana wag lumaki yung ulo natin. Wag natin kakalimutan na this is a competition and have fun lang, i-enjoy lang natin. Kung manalo, eh di good for us. Kung hindi naman, eh, okay lang yan. Di ba? Ganun lang, wag natin ilalagay sa ulo natin yung yabang, wag natin ilalagay sa ulo natin yung tagumpay. Just be humble. Just be, enjoy the pageant and be humble. Ganon. Para, alam mo yon, masaya at maano natin, ma-enjoy lang natin yung bawat momento. But ipag-pray natin ang mga kandidata natin na lumalahok na si Isabel at saka si Ahtisa, at tignan natin kung ano ang maibibigay nila sa laban nila dito sa Miss The Face at saka sa Miss Cosmo, Face of Beauty saka sa Miss Cosmo, ganon. So, ang Face of Beauty sa September 19, ang Miss Cosmo naman sa October 5. And then, ayun, kakapanalo din natin ng Mr. Earth, di ba? So, yun, itong taon na to. Tapos, nag-first runner-up tayo sa Man of the World. Nanalo tayo ng Universal Woman. And then, ngayon naman, Miss Elite. So, abangan natin yung mga iba pang pageant. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Kaya ba natin ma-strike ang ano na to, corona ngayon na to mula kay Miss Elite, tapos sinundan ni The Face of Beauty, tapos at Miss Cosmo? So, kaya ba natin to masungkit yung mga koronang to? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. Guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling lang and of course, tiwala sa itaas. Walang imposible sa kanya, guys. Guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.